Yun lang, no parking. Ito. Ay, nakakto. Ito yung motor ko. Amusin pa rin. Kasi yung panahon, hindi ko masabi kasi kaninang umaga hanggang tanghali, mainit. Tapos ngayon, uh, kulimlim na naman. Tinatamad pa ako maglinis. Baka masayang lang yung ating linis eh. Abang-abang lang muna. <laughs> Abang-abang eh, no? O kaya, pan lang natin to. Punasan lang natin mamayang gabi. Okay, so yun. Nandito tayo ngayon sa, ano ba ito? Manggas pa o Luksuhin? Ibaba. Basta. At yan. Dito binababa yung mga parcel ng J N T sa loob na yun. Nag-apply din ako doon dati pero <laughs> hindi ako tinanggap. Sinubukan ko rin mag J N T rider. Hindi ako tinanggap dahil sa sa motor ko. Kinestion agad nila yung motor ko eh. Tanong kung kung ito yung aking kakargahan. Diba? Kaya ayun. Hindi tayo tinanggap dahil lang sa motor. Eh, mas maraming may kakarga ito kumpara sa mga one, diskarte lang para madamihan ng karga. Karamihan kasi sa mga nag uh, delivery rider ng J N T halos <coughs> scooter. Kung meron mang kwan, tricycle, tsaka yun, bukuyo. Yun yung kanilang hinahire. Kasi gusto ata nila yung halos mapuno yung mga motor <laughs> sa delivery, sa mga parcel na ikakarga. Oo, kung porsyentuhan na ata ang labanan dun eh. Hindi ko alam.
Kaya ginagawa ng iba, halos mapuno yung kanilang mga motor ng parcel. Ito, manggas na talaga ito. <laughs> Kanina lukso yung baba pa yun eh. So, oh, dami na rin pala ditong gasolinahan. Dati mga kundang yun eh. Uh, liblib na lugar. <laughs> Ayan. Ano? Sa lobong center na sila dun. Yun lang. Ito lang hirap dito sa kon. Two-way. Yung jeep hindi tinatabi. Sa gitna lang sila nagbababa at nagsasakay. Two-way na nga lang, ayaw pang igilid-gilid para yung iba makalusot, diba? Okay, uh, habang nandito na rin naman tayo, uh, pupunta kasi ako sa bayan namin sa dito sa Alfonso. May sisilipin lang. Laki ng pagbabago nito. Nung yung Kuko Kuko Rider. Ito yung madalas na ruta ko eh. Itong paikot sa Alfonso lang. Nagkuko rider din ako bago ko eh. Marami, marami na akong pinasok na trabaho. Ang mahirap lang sa kuko kasi uh, pag kung ka, uh, sa experience ko ah, na pagiging kuko, alam mo yun, yung uh, kailangan mo pa magpaalam pag mag-o-off ka ng mag-o-off ka sa sa kuna sa apps ng kuko. Kailangan mo pa magpaalam para halimbawa kakain ka, kailangan mo pa magpaalam. Hindi mo hindi ka pwedeng mag basta-basta mag-off sa apps ng hindi ka nagpapaalam kasi uh, mama, mamayat mayain ka ng kanilang kon kasi monitor nila sa sa computer yung pumapasok sa iyo.
monitor nila. Eh, yun. Kaya hindi rin ako nagtagal kasi mahirap, di ba? Yung kailangan mong kung kakain ka na tapos hindi ka pwede kumain dahil sa order. Kami naman dali dito. Yun. Terminal ng jeep at bus. Sarado na yun. Dating J T C na. Sarado na. Uy. Dami na rin nabago dito sa areang to. Yan. Sa, sa bayan namin, sa Alfonso. Welcome sa aming bayan ng Alfonso. Yun lang. Ah, rush hour pa lang ngayon kasi labasan ng mga estudyante. Lakas nung nagtutulak na yun. Bro mo, pumapadyak tapos tumu- tinutulak pa yung kanyang kasama. Lakas nun. <laughs> Yun ang may Rusi. May Rusi plus sila oh. Yun. <laughs> one fifty. Ito. May pakay kasi ako dito eh, yung Honda Kondi siya, motor shop din siya, pero sa Honda. It, yun lang. Na-traffic tayo dito. Yan nga pala. Dito nga pala sa amin, may policy na uh, no helmet, no travel. Tapos meron din isa pa, no plate, no travel. Thank you. May enforcer na rin dito. Dati wala pang enforcer dito. Ngayon meron na.
Dumami na rin kasi ang mga establishment dito sa aming bayan. Bukod sa establishment, eh dumami na rin ang mga may sasakyan dito. Kaya nagsisikip na rin. Dito nga pala, kung din one way, maraming one way dito sa amin. Saan dito yon? Wow. Nagagala na rin, ano? May hagad na nagagala. <laughs> Ang dami na rin dito, no? Kaya talaga kailangan dandahan. Bayan na namin. Shit. Basta na kasi natin kon natigil. <laughs> Carlo. Yun lang, no parking. Tayo, saan tayo pwedeng pumarada? Ito. Ay, nakakto. Pwede ba dito? Ba, parada tayo tapos hindi pala pwede, no? Baka dito yung may nanghuhuli. Service na tayo sa lalim. Oh, kasi dito yung may nanghuhuli. Tok. Akala po puma pumarada dito.
Ah, okay.
Papa. Siksik tayo sa loob. Siksik tayo sa loob yan, oh. Ay. Honda po, motor ko kay Yamaha, no.
Nagtingin-tingin lang ako doon sa Honda Alfonso. More on scooter ang naka-display sa kanila. Meron pala doon, uh, kwan, Winner X. Tatlong tatlong kulay. Yung pula, puti, tsaka yung itim. Uy, ayun, meron doon pala, meron turo-turo. Kaya ako natatakot mga anan kasi dito ako madalas madali ng mga mga bakal na matitilos sa gantong kanan pagka bagong bagong tila. Tayo. Bili ako ng ang dami, daming tambay. Ito tayo. Yeah. At yun. Kabili na ako. Bigla kasi ako natakam eh. Sa kikiam at fishball. Nakalagay oh, no parking anytime. Pero ang daming nakaparking. Ano na? <laughs> Aray ko.
Kahit na may kon tayo dito, may batas na no helmet, no travel. Marami pa rin nagmumotor dito na wala talagang helmet. Tulad nito, nasa unahan ko. Estudyante pa naman. Napapagasto kasi akong kumuha ng hulugang motor eh. Di ba, ang hirap naman. Maraming mabibiling mga second hand kaso, di ba, kailangan mo pa magpa-transfer ng ownership bago ka talagang aasikasuhin mo pa bago palipat ng pangalan. Tuwan-tuwa ka. So yan, hanggang dito lang at maraming maraming salamat. Peace out.